May lemon, oh, nasira lang yan. Ito lemon yan. Eh.
Siguro ko may makabili muna.
Ano bibilin mo?
Mhm.
Karot-tarot eh.
Ate, hindi yan daw best friend.
Ano yan? Puro lalaki yan?
Sino ba yun? Si ate ano ba?
Mark?
Mark.
Saan na?
Andun.
Sino kasama niya?
Ano?
Ay, hindi kasama si Mabel.
Sinabihan niya nga ako na umalis na daw yung best friend ko. Sabi ko, best friend mo rin yun. Hindi yan daw best friend.
<laughs>
Pa yan.
Hmm.
Sabay ka. Wala galing yung tatay mo. Nagpangaway ka?
<laughs> Saan ka nagpunta kagabi?
Ate!
I-chat nga sana kita kagabi, mag- mag-bike tayo ikot-ikot eh. Kasi wala, kasi wala akong ano, boring.
Ano chinat mo ako? Ay, ang makabok. Makabok. Ay,
Basta pagkasama ko lang si Mabel.
kaya pala, sin kaya pala nagsabi siya sa akin, sabi niya, ayaw ko ng mga ganyan ang galing. Eh, kagaya ko, hindi, eh, hindi mo rin kami masasabi ko, hindi niyo rin kami masasabi kung ano yung, anong pangit niya. Oh, di ba, nanonotice mo?
Akin na plastic ko.
Di ba?
Yung mga bahay dito pare-parehas. Kaya tandaan mo yung number ng bahay mo. Dami naman dito bike. Dito na rin natin. Dami mo.
Hindi, tignan mo ang bike ng sasakyan.
Kaya nga eh.
One, two, three, four, five. Ang dami. Barato lang na dito, niya ilang bike.
Talaga? Ito yung sinasabi maganda, no? Yung Indian. Wala akong video niya.
Din dyan, ano
Cute. Hmm. Mapera kasi mayayaman ng mga yan. Merong millionaire na binigay lang sa donation sa India.
Yes, yes. Tama ka na sa dikil, hay na halin ako na sweet. Your milk. You don't throw it. Finish it. Come here. Where's the sunblock? Sunblock? Sunblock?
Finished full.
I put it maybe here on the table.
Saan mo rin ako.
Isa pa?
Oh, ako naman.
Marami.
Oh, ganun, naka-video yan. Tapos pindutin mo lang yung ganito, oh.
Videohan mo rin ko, te, ha?
Yan, oh.
One, two, three. Wow, one, two, three. One, two, three. Videohan kita. Sige na, lakad dun. Yaywa. Yan. Yan.
One. La, la, la.
Dalhin mo ko ba?
Oh, kasama ko naman, oh. Naano ko yung view, eh. Itong taas, oh. Ganda ng design niya. Thank you for the juice, apple. Adik sa juice. This is the salon of Cairo. Black. Chiron. Hello, guys. Ang daming mga dog. Sila. At may pusa pa.
Hindi na ako ah. Ha?
Yung kabayo, nag-ano.
Nag-ano?
Sama mo yung pusa.
Oo nga eh.
Another pose. Yan pala maganda. Dapat ginanto mo rin ako video. May fireworks.
Tama na. Ikot pa tayo.
Uwi na kami. Dito kami sa plaza ng Sustainable.
Dalhin mo ako ba?
Ayan na nga, oh. Magsalita ka pa, oh. Ayan si Ede. Nag-tutorial kami. Nag-tutorial kami dito.
Tutorial.
Nag-pictorial kami. Okay, guys. Have a good day. Sana tayo? There's a lot of peacock here. Peacock, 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 peacock. Change ano kayo, product. Ay, ay, teacher. Donkey, donkey, energy. Go.
Hindi mo nagatian.
May gusto kami baka
Ito mga puno. Hmm, dumami na tuloy sila. Yari kayo. Kwak, kwak.
Hindi ako nabibili. Throw. Pen, throw. Throw, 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 throw.
Sana let dito.
Pen, oh.
Mga plastic.
Bigyan mo nga.
Mga plastic na malagay dyan ba?
<laughs>
Sabi niya, namiss ko na, namiss ko na si ano. Ha?
Oh. Throw. Throw, Pen. Pen, throw. Throw. Pen, ah. Sama. Sama. <laughs> Sabi niya, sama. <laughs> Sama. Ah. Throw, throw. Throw. Pini, throw.
May naman next month?
April bu. Ay, April na pala ngayon. Ay, oo, next month.
Sana pag uwi mo, nag-renew ka muna ng cash now mo ba? Buang ka, sana wala mo na nag-renew. Para pag uwi mo may pera ka ba?
Wala, kailangan ko magbayad ng utang. No. Makakasip lang.
Eh, paano ka na umuwi ng Pilipinas tapos wala kang pera doon? One...
Anong puno ito? Ito kanyang bunga. Alam ko kamatsili eh, kaso hindi raw. Hindi naman siya sampalok. Alam ko kamatsili talaga siya. Ayan. Ano kaya yan? Sa Jordan, ganyan flower sa garden namin. Diba?
Ilaban! Ilaban! Sige. Sige. Sige.
One point. One point, two, all one. Two, one.
O, three, one. Or two, three. Hanggang five lang yung bilang ko ah. C C R na ako. Oh. All three. Oo. Galing ah. Or four, three.
Nani? Huh? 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 Ate, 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 ate.
Hmm. Labrador. Hmm.
Apa busil?
<laughs>
Ah, Jojo, alok patangki. Ki ka.
Saan yung turtle mo? Big turtle!
Ah, turtle!
Big turtle.
Kakain.
One only?
No, I want to, I want to.
Nine.
Tutu, oh, oh, Toto, um, Toto, um,
Oh, some. Jojo am din daw.
Tata.
Yeah.
Baby turtle.
There's baby turtle and big turtle.
Woo! Baby turtle!
Mama, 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 Toto.
Oh, ito yung, yung simangot ng uso, ayan oh. Yan yung uso niya. Oh, oh, look! Oh my God! So fast. Chicken. Sama-sama favorite this.